Tara guys, punta tayo sa aming farm dito sa Tagaytay. O ayan ang bunga ng niyog namin. Mga punong kahoy, malunggay. Ayan ang bunga, kunti na lang ang laman. Kunti na lang ang bunga. Naubos na, guys. Ayan. Yan ang mga tanim. Dito sa banda dito, guys, ang puno ng bunga nito is itik. Ayan guys, tingnan niyo. Lapit natin. Oh, ayan guys. Abot kamay lang natin yan, guys. Ayan. Ang dami. Salamat.